Ayun, tapos na ang bakbakan. Pero di sure kung narinig man lang ni Monroe yung sinabi ni Lu Shang, ayun, nakaluhod lang ang person. Doon natulala, kaya si Lu Shang, asar talo na. Sabi niya sa isip niya, halos sinave na niya ang buhay ng kalaban niya, pero ni isang sorry wala siyang narinig. Kung alam niya lang na ganito pala, sana all di na lang siya nag-effort. Sa huli, nag-shrug na lang siya at biglang naglaho sa arena, tapos bigla na lang siyang nag-teleport sa tabi ni Fare. Si Fare naman, to be honest, shock na shock sa resulta. Congrats daw kay Lu Shang sa panalo at sinabing dapat na silang mag-focus sa next opponent. Kaso bago pa niya matapos ang chika niya, bagsak na si Lu Shang sa sahig. Grabe, kumpleto rekados, may kumot, unan, at may pa-eye mask pa. Chill lang niyang sinabi kay Fare, na gisingin na lang siya pag turn na niya. At bago pa man makareact si Beshi, rinig na sa buong paligid ang malakas niyang hilik. Siyempre, di naman talaga natutulog ang bida natin, pumasok lang ulit siya sa Dream Realm at doon niya na-realize na, sa loob ng maraming taon, di na mabilang yung mga tinibag niyang kalaban sa Dream Realm. Ngayon, mayroon siyang mahigit isandaan at labindalawang libong hibla ng Martial Will. Kapag pinagsama-sama niya lahat yun, doon pa lang niya halos magagawa ang pangatlong teknik niya, yung suntok, sobrang lakas, as in. Kaso, walang may alam kung gaano ka-careful niyang ginagabayan at kinokontrol ang bawat patak ng power para lang maging stable. Kasi kung hindi, yung tindi pa lang ng lakas, sapat na para mag-cause ng damage na di niya ma-imagine. Humigpit ang mga kamao niya, at naisip niyang i-push yung moment, at damhin ulit yung feeling habang fresh pa. Sa kabilang banda, hinimas-himas ng senador ang balbas niya at nagsabing, na yung lakas ng batang yun, parang sa halimaw. Mag-isang winasak ni Lu Shang lahat ng kaalaman ng mga tao tungkol sa martial arts at mga kakaibang level na physical abilities. Bago pa kasi sumulpot si Lu Shang, lahat ng mga big-time tournament, kumukuha lang ng mga contestant galing sa labindalawang kalapit na star sector, at wala pa kahit isa ang nakaabot sa immortal level. Narinig na ng mga tao ang legend tungkol dito, oo, pero walay talagang nakakagets ng meaning nito. Pero, after ng laban na to, sure na sure siyang si Lu Shang na ang magbibigay ng bagong definition sa salitang yan. Yung chief executive naman, sobrang saya rin. Di niya inexpect na may tinatagong ganitong klaseng talent ang Yamu, pero, bigla rin siyang umiling na may pait sa ngiti, di sure kung ano ba dapat ang ma-feel. Yung impact kasi ng laban na to ay sobrang tindi, at naniniwala siyang matatagalan pa bago ito matanggap ng buong mundo. Bukod pa roon, yung dagsa ng atensyon ay sobrang overwhelming kaya yung sumunod na laban sa pagitan ni Qian Yushu at ng isa pang contestant, halos di na napansin. Pero para sa mga nakapanood, inamin nilang ang galing ng pinakita ni Qian Yushu, lalo na noong yung sword energy niya ay humiwa sa kalawakan na parang laser na kayang biyakin kahit ang langit. Petmalu. Yung palakpak, gayunpaman, konti lang, pero parang wala namang pake yung Gi, at sa itsura pa lang niya, tila nagpipigil pa siya ng full power at easy win lang sa laban.
Noong in-announce na ng caster yung panalo niya, doon lang maraming nanonood ang biglang nakagets kung ano yung namiss nila at nagsisi na di sila mas tumutok. Sakto naman, ginising na ni Fare si Lu Shan, at sinabihang oras na para umakyat sa stage. Tinanggal ni Lu Shan yung eye mask niya, tamad na nag-inat, at lumapit sa railings. Sa wakas, umabot na sa finals ang tournament, at para sa karamihan, parang scripted na ang resulta. Natural lang, lahat ng mga mata, sa kanya nakatutok. Tumingin si Lu Shan kay Qian Yushu sa kabilang side ng arena, at di na siya na-surprise na nandoon ito. Ang dalawa, nagtitigan sila, besh, parang nag-clash yung mga tingin nila sa ere. Biglang eksena, sumulpot si Lu Shang sa stage. At sa moment na to, siya yung bida ng buong match. Pero wag ka, di siya kampante. Ang kaba ni Lodi Lu Shang ay dahil lang sa isang simpleng rason. Di niya talaga magets yung trip ng isang to. Laging kalmado't parang chillax lang ang face ni Chan Yusu, at ang hirap basahin kung ano nasa isip ng loko na to. Pero, yung mga immortal cell mismo ni Lu Shang, parang nag-a-alarm na. Siya ay naningkit ang mata, try na try basahin kung sino ba talaga tong kalaban niya, anong trip nito, at gaano kalakas. Pero kahit na, walang sense mag-overthink. Naisip niya na mas better kung tapusin na agad ang anumang posibleng banta, tsaka, siya ay kaka-practice lang ng ultimate technique niya ng sobrang daming beses sa Dream Realm at confident siyang kayang-kaya niyang tapusin ang laban sa isang banat lang. Nung sinabi na ng caster na start na ang final match, nag-wild yung buong arena sa sobrang hype. Dahil feel ng bida natin na may masamang balak yung isa, nag-decide siyang mag-all out na. With that in mind, nag-start na siyang mag-charge ng power. Napansin agad ni Tian Yusu yung pagbabago, at yung mukha niya parang na-shocked. Bigla, nung nagtitigan sila ulit, naramdaman ni Lu Chong yung psychic energy ng kalaban. Yung mismong vibe na yun, pinaalala sa kanya yung feeling na may nang i-stalk at nang e espiya sa kanya dati. Sabi niya sa isip niya, ah, si Chan Yusu to, yung pakialamerong level thirteen na psychic master. Ngayong one hundred percent sure na siya na ang kalaban ay may masamang trip, sumugod si Lu Xiong na parang rocket. Nung naramdaman ni Chan Yusu yung lakas ng atake, na-feel niya yung totoong panganib. At medyo napraning. Bumagsak yung kamao ni Lu Xiong na sobrang bigat pero nag-vanish si Chan Yusu bago pa man tumama. Pagtingin ni Lu Xiong sa taas, nakita niya yung kalaban na naka-float sa ere. May kumalat na asul na energy sa likod niya, na naging sandamakmak na swords na umuulan. Papunta kay Lu Xiong na parang bagyo ng blades. Dito na na-excite si Lu Xiong. Napangisi siya, kinuyom yung kamao niya, at sinabi sa isip niya na itong suntok na to ay may lakas ng sampu-sampung libong bituin, sabay tanong sa sarili kung kakayanin ba to ng kalaban niya. Sakto, may sumabog na nakakabulag na liwanag nung sinalag niya yung paparating na sword energy. Tinakpan ni pare yung mga mata niya gamit ang dalawang kamay, pilit na sumisilip kung anong nangyayari. Napasigaw siya ng tanong, kung seryoso bang matatapos agad ang laban sa simula pa lang.
Nung nawala na yung liwanag, nakatayo si Lu Shang sa gitna ng alikabok, hinahanap yung kalaban niya. Na-feel niya yung presence ni Chan Yusu sa likod niya, at inamin niya sa sarili na ang galing ng isang to. At mas solid pa siya kaysa kay Monroe. Tahimik lang si Chan Yusu, pero yung mukha niya naging mas seryoso. Sa ilang mabilis na galaw, gumamit siya ng ibang teknik. May lumitaw na sword sa tabi niya, kumikinang na asul at mukhang Delix. Nung tinutok niya to kay Lu Shang, biglang lumaki yung sword. Si Lu Shang, na medyo na-surprise, napansin niyang kamukhang kamukha nito yung mga flying sword sa mga cultivation stories. Hindi pala to martial artist lang, isa na siyang legit na cultivator, pre. Sa next second, rumagasa yung waves and sword energy papunta sa kanya. Sinalag niya gamit yung dalawang braso niya, pero may gumuhit na hiwa sa mukha niya. Nashock siya na kaya palang tumagos sa defense niya. Pero imbes na madown, lalo lang siyang ginanahan lumaban, naghahanda na siya para ilabas yung tinatawag niyang that move. Gusto na niyang malaman kung mas matalas ba yung espada o mas matibay yung mga kamao niya. Sa boom, biglang banat si Koya. Napawaw naman yung crowd habang nagiging laspag yung katawan ni Lu Shang, tapos sabi nila na grabe, ibang level pala talaga si Qian Yushu kumpara kay Monroe. Samantala, sa side naman ni Yamu, pareho silang nanonood ng rambulan, at di nila magets kung gaano talaga kalakas si Qian Yushu. Pero isa lang ang sure sila, na for sure, lampas na to sa level labindalawa. At base sa tatlong rules na nakapalibot sa kanya, na-realize nilang sobrang O P niya kumpara kay Monroe, at mas malakas pa sa kahit sinong nakatambay dito na present ngayon. Di nila mapigilang mag-isip kung paanong nakapasok sa tourney ang isang ganito kalakas. Yung senador naman, nahimas-himas yung balbas niya, tahimik na nagwo-worry na baka may hidden agenda yung goy kung seryoso si Qian Yushu na saktan si Lu Shang. Sabi niya, no choice siya kundi gamitin yung level labing apat na star shifting cannon para i-delete na lang siya sa existence for good. Tapos, sa mga chika na si Qian Yushu daw ay isang Alistair na na-reincarnate galing sa ibang universe, siya ay nagsabing wapakel siya. Kahit daw sampu pa sa mga reincarnated na yan, wala pa ring binatbat sa isang Lu Shang para sa kanya. Meanwhile, si Qian Yushu naman, tinitingnan maigi yung giant sword na naka-float sa harap niya, at napansin niyang yung sword formation ay set na. Bilis niyang nag-calculate, kinonvert yung mga power system, chinek yung mga cultivation level, at nagets niyang kayang masaktan ng atake na to kahit yung mga level labintatlo dito sa universe nila. Sabi niya sa sarili niya, kahit si Lu Shang ay G G na. With a creepy smile, dinagdag pa niya na ready na siyang tapusin yung mission niya kung bakit siya nandito. Dito, sa side naman ni Lu Shang, patuloy lang siya sa pagwasak sa mga atake ng sword energy. Tapos, biglang ngumisi ang Lodi sa mukha niya. Sabi niya sa isip-isip niya, the real fight is just starting, pero para sa iba, sila ay hindi kasing chill. Sa laki pa lang ng sword na yun, na-realize nilang nakaabot na rin si Chan Yushu sa limang limit breaks. Yung atake ni Lu Shang dati na tumalo kay Monroe, umabot na sa limang limit breaks. Tapos ngayon, may bago na namang halimaw sa arena. Sabi nung chief executive, kahit daw subukan nilang i-stop yung laban na yon, sila ay madadamay lang sa gulo. Habang pinapanood yung sunod-sunod na banat ni Lu Shang, may isang napakuyom ng kamao at nag-comment na shit, ang tindi na nito. Naniniwala siya na karamihan sa mga lodi na level labindalawa, di man lang makaapat na limit breaks, tapos eto, isang immortal at isang taga-ibang universe, yung nagbabakbakan. Balik sa stage, sa wakas na bore na si Lu Shang. Tinaas niya yung braso niya, tapos winasiwas niya yung sword energy sa isang malakas na galaw. Tapos, may biglang sumabog na malakas na aura galing sa likod niya. Yung caster, na halos masamid sa gulat, napatanong kung yun ba yung martial avatar ni Lu Seong. Sa isang tingin pa lang, umaabot to ng limang daang libong metro. Sabi ng ilang audience, first time daw nilang makakita ng sinumang may ganito kalaking avatar, lalo na sa isang level sampu pa lang. Di man lang nila ma-imagine kung gaano pa to kalaki kapag nasa higher level na siya. Ngayon, time na ng bida nating lumipad. Pero si Qian Yushu, di makapaniwala na kaya ng isang avatar lang na i-block yung atake niya. Sakto namang nag-power up yung higanteng espada, at sabay ng isang ugong, sumugod to papunta kay Lu Shang. Kaya, sumugod din si Lodi kasama yung martial avatar niya para harapin to ng head-on. Tinaas niya yung isang kamay niya, tapos hinawakan yung dulo ng blade. Alam niyang di sapat yung martial avatar lang para sa atake na to, kaya inactivate niya yung ikaapat niyang divine ability, yung Golden Stellar Body. Isang saglit lang, wasak at durog yung buong espada sa hawak niya, yung kay Qian Yushu. Napanganga na lang si Koya. Like, seryoso, paano nangyari yon? Yung ganteng atake ni Lu Shang ay sobrang easy lang na winasak yung sword formation niya, as in ginawang abo, habang pinapanood niya yung pinakabebe niyang flying sword na madurog, parang gumuho na rin yung mundo ni Qian Yushu. Gulong-gulo isip niya, tinatanong sa sarili, ano bang klaseng monster to? Si Lu Shang. Pero kebs lang si Lu Shang sa tanong niya. Umabante siya, tinaas ang kamay, na parang sinasabing, turn ko na. Nagpanik si Qian Yushu, dali-daling naglabas ng isa pang flying sword para sumalag pero wasak agad. Sa tindi ng impact ng suntok ni Lu Shang, napasuka siya ng dugo at halos matumba sa pag-atras. At the same time, hindi pa rin mag-sink in sa kanya, na yung espada niya, kahit na buff pa ng buong formation, ay may power na makasugat ng isang level labintatlo.
Pero honest, nasangga lang ni Lu Shang gamit ang mga kamay niya. Hindi niya talaga magets kung paano naging posible yun. Samantala, si Senator, speechless na sa mga kaganapan. Si Lu Shang kasi, ilang beses na siyang ginulat sa tournament na to, pero iba yung nakikita niya ngayon, sobrang next level. Sa puntong to, yung lakas ni Lu Shang ay lagpas na sa kahit anong inakala niyang posible. At kahit ganun, di niya sure kung ano ba talaga ang limits ng isang immortal level na prodigy. Si Chief Executive naman, chill lang na tinukoy ang isang weakness daw ni Lu Shang, pagkatapos mag-isip nang maigi, sabi niya baka yung level labing isa niyang psychic power lang yung medyo alanganin, pero nung naisip niya yon, napatawa na lang siya. Kasi parang malaking joke na tawaging weakness, yung peak na level labing isa. Anyway, balik tayo sa stage, walang tigil yung atake ni Lu Shang kay Qian Yushu, kaya paatras siya ng paatras. Yung kalaban ay gumanti gamit ng isa pang flying sword, diretso sa ulo ni Lu Shang, pero wala man lang gasgas na tinamo. Ngayon, shit, sabi ni Qian Yushu sa isip niya. Di makatakbo, di makailag, di makawala, at isa na lang ang natitirang alas niya. Pinagdikit niya ang mga palad niya at nag-summon ng isa pang flying sword. This time, yung blade hindi agad nasira, nagka-crack lang. Nagpigil siya ng hininga, pero biglang tumulo dugo sa ilong niya. Napahinto saglit si Lu Shang. Parang na-surprise, napansin niya, di pa nga niya tinatamaan. Pero nag-no-nosebleed na si Koya. Dahil dun, napangisi siya ng nakakaasar. Nung nakita niya yung ngising yun, finally nagpanic na si Qian Yushu, sa isip niya, tama na, parang awa mo na. Pero si Lu Shang, of course, deadma lang, kaya bumanat ulit ng isang suntok. Boom, mas lumaki yung crack sa espada. Mas lumakas yung agos ng dugo. Habang tawa ng tawa na parang nang-aasar, tinuloy lang ni Lu Shang ang pambubugbog hanggang sa yung pobreng kalaban ay makadura ng isang buong bibig ng dugo. Pero di pa siya tapos. Instead, tuwang-tuwa pa niyang sinabi na si Qian Yushu daw ay parang isang maliit na human fountain. Sa puntong yun, nawala na sa sarili si Koya, sa sobrang inis, nagpakawala siya ng isa pang atake. Na, this time, pure psychic energy na. Pero chill lang na iwinasiwas ni Lu Shang yung kamay niya, at yung psychic attack, naglaho na parang alikabok. Yun na yung huling alas ni Qian Yushu. Feel na feel niyang nauubos yung lakas niya, parang gripo na may tagas, kaya napaluhod na lang siya at nag-give up. Pero si Lu Shang, no mercy, isang sinag ng energy ang tumama diretso sa noo ni Qian Yushu, at tumagos sa bungo niya. After a second, may isang maliit na creature na biglang sumulpot palabas mula sa katawan, galit na bumubulong na, "Mark my words, babalikan kita." Pero bago pa man niya akmang mag-escape na sana si Koya, pero na one-hand catch lang siya ni Lu Shang. Ayun, na-shocked yung maliit na creature, nagmamakaawa na, "Bes, let go muna ko." Chika pa niya, "Lods, panalo ka na, so carry na kong paalisin, diba?" Pero di bet ni Lu Shang. Alam niya kasing tong epal na to ay may masamang trip, at ayaw niyang may ahas sa likod niya. Gets? Kaya habang nagwawala sa sigaw yung creature, chill lang na binuksan ni Lu Shang yung bibig niya at, boom! Ginawa na lang siyang midnight snack.